Hello mga kasari, good afternoon sa inyong lahat. At nandito na naman tayo ngayong hapon, araw ng Sabado. At mayroon na akong isi-share sa inyo na isang topic about ito sa isa nating kaibigan na nag-comment sa aking video na siya daw ay manghingi ng advice. Uh, shout out sa iyo, uh, G D S. Uh, di ko alam kung lalaki o babae ka. Ang sabi niya mga kasari ay, hello po madam, uh, pwede ba ako humingi ng advice? Uh, pwede ba ako kumuha ng uh, hulugan na puhunan pandagdag daw sa kanyang tindahan? So ito yung aking mai-advise sa iyo at salamat sa paniniwala sa aking kakayanan na magbigay ng advice sa iyo. Ang masasabi ko lang, uh, balik tayo mga kasari. Ah, uh, ito lang yung masasabi ko sa iyo kasari, no? Kasi alam ko may tindahan ka. Uh, so kasari ka na rin. Ito lang yung masasabi ko sa iyo, mahirap kumuha ng hulugan kung hindi ka pa nakaranas kumuha ng hulugan na pandagdag sa puhunan sa tindahan. Sinasabi ko sa iyo, ito ay mahirap kasi naranasan ko na lahat ng mga hulugan na uh, pinangpuhunan ko sa aking tindahan before. Kung ang iyong tindahan ay inyong bread and butter o dyan kayo umaasa, sinasabi ko sa iyo na kung pwede lang, uh, huwag kang kumuha. Kung pwede lang naman na i-rolling-rolling mo lang yung, yung, yung benta ng tindahan mo, yun na lang ang gagawin mo. Pero kung hindi talaga maiwasan na kukuha ka ng hulugan, piliin mo ang hindi arawan. Kasi pag arawan, mabigat talaga yan sa bulsa. At yan lang ang dahilan ng ikababagsak ng iyong tindahan. Kasi uh, mahirap eh. Kasi hindi mo pa naipamili, kinabukasan sisingilin ka na. Mas maganda yung uh, microfinance, yung gagaya dito sa amin, yung weekly ang pagbayad. Kasi isang linggo mo pang mairoling ang yung kinuha na pampuhunan. Pero huwag kang kumuha ng arawan, yun ay mahirap. At kailangan uh, pag mayroon ka ng hulugan, mabusisi ka na sa iyong tindahan. Hindi pwede na kuha lang ng kuha na hindi binabalik ang puhunan, di ba? Uh, i-share ko sa iyo ha, before, kumuha ako ng fifteen K kasi napapa-wholesale ako dati dito. Nahirapan ako na araw-araw akong namimili kasi di ba maliit lang din yung, yung puhunan ko. So ngayon, pag may mga namimili dito, nauubos agad sa isang araw. So kailangan kinabukasan, mamili uli ako sa umaga para pagkahapon ay may kukumprahin na naman yung aking mga suki. So nag-decide ako na kukuha ako ng hulugan. Sa arawan ako kumuha kasi walang maraming requirements. Pag sinabi mo na kukuha ka ngayon, kinabukasan, andyan na yung pera.
Ngayon, kumuha ako ng fifteen K. Pero mo yung fifteen K, magkano ba yung isang araw noon is three hundred. So, dumating ang pera ngayong araw, kinabukasan siningil na ako ng three hundred. Hindi pa na, hindi pa kumita yung, uh, kinuha ko na fifteen K. Diba? Yun ang masaklap sa arawan na hulugan. Pero pag sa mga weekly naman na hulugan, kasari, pwede ka naman kumuha. Basta yun lang ang masasabi ko, kailangan, uh, pag sa tindahan kayo umaasa ng inyong mga pang-araw-araw, kailangan, uh, ibalik mo pag nagkaroon ng pera ang isa sa inyo. Halimbawa, yung mister mo may trabaho. So, syempre, babayaran mo yung kinuha nyo sa tindahan kasi pag hindi nyo yan binayaran, sigurado pati yung dati mong puhunan ay mauubos sa pambayad lang sa hulugan. Na, at na-try ko na yan eh sa aking tindahan before kasi ilang beses din bumagsak yung tindahan ko kasi yun nga, hindi ko naisip na ganun pala. Dati kasi ako, masyado akong mapagbigay. Okay lang sa akin utang ng utang, utang ng utang. Yung hindi ko alam, yung aking puhunan ay nauubos na pala. Kaya nung kumuha ako ng fifteen K, naramdaman ko talaga yun na kahit marami akong benta araw-araw, ah, kulang pa. Bago dumating ang due date na matatapos na ako, na, nakita ko sa aking tindahan na, ah, kumunti na talaga ang aking mga paninda. So hindi na ako umulit. Yun ang karanasan ko sa, ah, arawan na hulugan, kasari. Kaya since humingi ka ng advice sa akin, yun, i-share ko sa inyo yung karanasan ko sa ganyan. Pero pag sa weekly naman, ah, medyo pwede pa. Kasi, ah, lingguhan naman ang pagbayad, mairo-rolling mo pa. Pero kung ito ha, sinasabi ko sa iyo, kung merong, meron dyan sa inyo na bangko na nagpapautang, mas maganda pa sa bangko. Kasi sa bangko, pwede kang pumili kung anong, anong style ang pagbabayad. Kung halimbawa, kinsinas katapusan or monthly ang pagbabayad. Ay, kasi dito sa amin, may nag-iikot dito yung bangko na B D O. Ah, nag-iikot yan sila dito sa may mga tindahan na nagpapaloan sila. Ah, depende sa'yo kung magkano, ah, magkano ang utangin mo. Pero nag-uumpisa sila sa thirty thousand. So malaki-laki na rin yung thirty thousand na pandagdag mo sa iyong puhunan kung kailangan talaga na magdagdag ka ng puhunan sa iyong tindahan. At least doon, maliit lang ang interest. At saka pwede kang mamili kung anong gusto mo ng pabay-, pagbayad. Kung gusto mo ng kinsinas katapusan, kung gusto mo ng monthly. Ah, ewan ko lang kung meron dyan sa lugar ninyo, pero dito sa amin meron. At ako nga medyo nagbabalak akong kumuha pero hindi pa sa ngayon kasi Ah, <laughs> pinag-iisipan ko pa talaga ng maigi kasi alam mo naman mahirap na uh, malugi uli yung ating tindahan kasi mahirap mag-umpisa uli ng ating tindahan. Kung halimbawa mag-close ka ng mga isang buwan, dalawang buwan, yung mga suki mo mawawala na yan lahat. Gaya dito sa akin, nag-close kasi ako dahil nga nagka, uh, nagkanda utang-utang ako nung nagpa, nagpatayo kami ng bahay na to kasi na-vlog ko na yan na pinagdaanan kami ng ano dito, ng widening, ng road widening. Kaya na-wash out lahat yung aking tindahan, nagiba, yung aming bahay nagiba. So kailangan kong uh, magpatayo ng bahay. So ngayon, yung puhunan ko nung malaki na yung tindahan ko na naging wholesaler na ako dito, naubos lahat yon kasi nga umutang ako ng umutang para lang mayroon akong uh, pampagawa ng bahay namin. So ngayon, nag-close ako ng tindahan kasi nung natapos na yung bahay namin, nag-close ako ng tindahan kasi gusto ko hindi ako uutang ng aking puhunan. Gusto ko bayaran ko muna yung aking mga utang bago ako mag-open na uli ng tindahan. O ilang buwan din yun, na-close ako. So ngayon nung nag-reopen ako, nitong ano lang ako nag-reopen eh, nitong March, wala pa isang taon. Nahirapan na akong ibalik yung aking mga customer kasi doon na sila lumipat sa mga kapitbahay kong tindahan. So syempre 'di ba, bagong bagong pakikisama, bagong hatak na naman ng mga customer natin, yun ang mahirap pag close open ang iyong tindahan. Kaya ang advice ko lang sa iyo, kasari, na pag-isipan mo muna mabuti bago ka kumuha ng utang na pandagdag sa puhunan mo kasi mahirap talaga. Pero kung ako, yung ina-advise ko, sa bangko ka na lang kumuha para medyo maliit ang interest at uh, medyo ano yan eh, pwede kang mamili kung kailan, kung anong gusto mong pagbayad. Meron kasi yan dito. Kaya ako din minsan nag-iisip. Pero pinakikiramdaman ko pa talaga kung kaya ko. Dahil yun nga ang sinabi ko na yung mga customer ko before nawala na sa akin, nahihirapan akong ibalik. So nag-umpisa talaga ako sa maliit na ano, yung inumpisa ko dito sa aking tindahan is sixteen thousand lang ang puhunan na inumpisa ko dito. So wala pa akong isang taon na nag-reopen. Ngayon, ngayon pa lang medyo, medyo dumadami yung aking mga customer pero hindi pa rin kagaya dati na halos dito lahat sa akin. Kasi 'di ba mayroon na silang nilipatan. So naintindihan naman natin na nahihiya naman sila na bigla-bigla lang silang umalis doon porket nag-open ako eh aalis na sila, 'di ba? Ay, mga, mga ganyan naman na prinsipyo. At isa pa, kung halimbawa kukuha ka ng utang, kailangan uh, mayroon trabaho ang iyong mister. Para naman kung sakali na Mabawasan yung puhunan ng tindahan, ay mayroong ibabalik. Halimbawa, kumukuha kayo sa tindahan ninyo ng pang-araw-araw ninyo na pangangailangan. Di naman talaga natin maiwasan yan dyan na dyan tayo kukuha kasi yun nga ang ating bread and butter. Kaya nga tayo nagtitindahan, di ba? Para mayroon, mayroon tayong pagkukunan. Pero ito yung masasabi ko. Dito sa akin, ah, dito din kami kumukuha. Kaya lang, pagdating ng may pera yung mister ko, ah, binabayaran ko yung kinukuha namin para naman makikita ko kung ah, umaasenso ang aking tindahan. Binabalik ko yan para may, may pamili ulit tayo. Kagaya din yan sa mga customer natin na umuutang, di ba? Pag, pag magbayad sila, di mayroon tayong ipamili. So, yun din ang gawin natin sa ating sariling tindahan. Kung tayo ay kukuha sa ating tindahan, pag nagkaroon tayo ng pera, ibabalik natin, babayaran natin para mayroon ulit tayong ipamili para, para kumbaga, ang puhunan ng ating tindahan ay umiikot at pati yung tubo, ah, nagdadagdag sa ating pinamimili. Yun lang ang aking ah, masasabi. At ano pa ba? Kailangan huwag tayong magpautang na magpautang. Yun, yun pa ang isang dahilan kung bakit bumabagsak ang ating mga negosyo is dahil sa utang. Kaya ako ngayon natututo na ako. Dati kasi bigas, uh, alak, sigarilyo, lahat na. Uh, pwede umutang sa akin. Parang wala lang sa akin. Basta na lang ako nagpapautang kasi ang katwiran ko, nahihiya naman ako na hindi ko mapagbigyan. Baka magalit or baka ano sasabihin sa akin. Baka sabihin, ay grabe naman yung si Ining, di nang papautang, hindi makatulong. Yung mga ganun ba na iniisip ko. So, doon bumagsak yung aking uh, tindahan. So, hanggat maaari na pwede nating alagaan ang ating tindahan, alagaan natin na hindi ito mag-close. Kasi mahirap na pag nag-close, lahat ng ating customer ay mawawala. Kahit mag-open ka pa, mahirapan ka nang ibalik sila. Yun ang aking uh, experience sa aking tindahan na nag-close open dati. Uh, ito rin masasabi ko sa'yo, kasari, no, na kung hindi talaga maiwasan na kukuha ka ng hulugan, uh, ang masasabi ko ay doon ka na lang sa uh, weekly ang pagbayad or sa bangko. Maganda pag sa bangko talaga kasi uh, maliit lang ang interest. Um, sana nakabigay ako ng kaliwanagan sa iyo ngayong hapon.
At sa iba pang nanonood nito na mga nagbabalak ng mga ganyan na kukuha ng, ng utang, kahit nga yung mga mayayaman may mga utang din yan sila. May mga loan din yan sila sa bangko. Kaya nga mas maganda talaga sa bangko kasi uh, maliit ang interest. Hindi ko lang alam kung magkano, pero yung sa lending kasi ang alam ko is uh, ten percent yan. Kasi 'di ba sa dalawang buwan, kung pag kumuha ka ng five K sa dalawang buwan, ibalik mo yan six K na. So ten percent talaga. Sa microfinance na weekly, ang alam ko dyan is uh, five percent yan sila. Kaya lang matagal din ang pagbayad kasi six months din yan. Pinakamaikli na pagbayad kasi ang, yung iba dyan pwedeng six months, pwedeng nine months, pwedeng one year. Yung alam ko, yung sa mga card bank. Marami dito yan sa amin kasari, card bank, uh, life bank, may mga ano pa yan, may mga asa, yung mga dungganon. Marami yan dito. At ang bayaran dyan is weekly. So, parang, yung alam ko parang five percent yata sila. Pero depende yan sa'yo. Uh, pag-isipan mo munang maigi para, diba, wala namang pagsisisi na nauna. <laughs> Na naranasan ko na yan, na nagsisi ako bakit ako kumuha ng napakalaking hulugan. Pero at least nakaraos din, nabayaran din natin. Pero syempre, maghihirap tayo. Maghirap muna tayo sa paghanap ng pera. Mabuti na lang dito sa akin kasi yung mister ko minsan may trabaho din naman. Kaya sa kanya na lang ako nanghihingi ng pambayad pag walang kita ang tindahan. Maraming salamat sa pagtiwala sa akin. At hanggang dito na lang ang aking advice at sana uh, mapalago mo pa ang iyong tindahan at sana more customer pa ang darating sa iyo. Hanggang dito na lang guys ang aking video ngayong hapon. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyo, sa mga silent viewers ko. Thank you so much guys. At hanggang dito na lang. God bless us all. Bye!